Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay syempre, lagi naman dito pa rin tayo sa mapa muna. So ito yung Tiaong Interchange. Oops, ikaw makulit ka, yan. Ito yung Tiaong Interchange at uh, malapit tayo dito sa Mount Banahaw. Ayan o. Yung isang mataas na yun, yung maliit, yun ay San Crist-, uh, Mount Cristobal at yung malaki ay Mount Banahaw. Ikot tayo. Ikot natin tong mapa. Gawa ng ito yung kinuna natin dito. Yan. Yan. Ito mga boss, yung gusto kong ipakita sa inyo. Gawa ng ito yung gagawing Tiaong toll gate. Pag ikot dito, yan, pag exit diyan, ikot doon. Tapos ay diretso dito sa ilalim. Ano to eh? Tunnel. Yan, may tunnel yan dyan. Diretso dyan. Tapos ay ang labas dito. Ito may latag na tong samento. Uh, tapos ay sa nakita akong plano, dito ilalagay yung pinaka toll gate niya. Dito sa lugar na to. Yan, pag may, pagka nagawa na dyan yung toll gate, diretso siya dito sa may circle. Yan, yan ang circle. Tapos ikot siguro dito. Kung ikaw ay pagbalik ng Tiaong, ikot ka dito. Diretso dito, diretso dito. Kung ikaw naman ay pa San Pablo, ay didiretso ka na lang dito. Andito yung pinaka-arko ng Tiaong. Ayan, saan na ba yun? Are, are yung arko. Ayan o. Ayan, ayan. Yung Laguna Quezon Boundary Arch. Hindi makita eh. So ayan, ayan yun. Kaya samahan nyo ako sa video ito. Sana ay magustuhan nyo. Dahil ito yung ating huling <clears throat> upload ngayong linggo. Hindi pala, bukas meron pa. Wala, tuloy-tuloy naman. So basta ito yun. Okay, sana ay magustuhan nyo mga boss. At uh, syempre, laging mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito dahil nandito ka na rin lang naman. Madami pa tayong ipapalabas na mga video dito sa ating YouTube channel.
Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay nakaharap sa bayan ng Tiaong at yan nakikita nyong namumuti na yan sa baba, ayan yung nilatag na samento dito sa may S L E X T R four Tiaong Interchange. Bali, yan yung magiging uh, toll gate nga papunta dito sa may circle, dito sa may kanan natin, meron dyan circle, yan yung magiging dadaanan ng toll gate. So, pasadahan natin papunta doon sa unahan para makita nyo kung anong itsura nito paparoon. Dito pala sa toll gate na to ay meron siyang daan papasok. Kaya kung makikita nyo yung pakanan na yan, yan yung pag kumanan ka ay diretso ka ng Maynila. At ito naman diretso na to ay paano ba? Pag dumiretso ka, paikot. Hindi, counterflow ka na dyan. Pagka dumiretso ka. Hindi natin alam, basta yan yon. Itong nasa kanan na to, papunta yan ng Maynila. At itong nasa tunnel na to, dito yung exit eh. Ewan ko lang kung meron di yung ano. Kasi pagka, ano, pagka meron pa din nung papasok, magkakadoble-doble na. Siguro ano lang yon, uh, exit lang yon. So ayan. At ito na nga yung ibabaw ng S L E X T R four Interchange.
At tayo naman ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Maynila. Kung makikita niyo yung circle na yon na dyan namang napakaganda na, ayun yung dadaanan ng exit ng galing ng Bicol at saka ng Maynila. At itong tinututukan ng ating camera na malapit dito sa subdivision ng Villa Escudero, ayan yung kahabaan na gagawing toll gate. Diyan namang nahagip din nga yung sa may direksyon papunta ng Anastasia. Siya nga pala mga boss, kung nagugustuhan mo ang video ito at bago mo palang natuklasan itong ating channel ay huwag niyo na po kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka para tayo ay merong bagong video. Dahil yun lamang po yung paraan para kung sakaling nagustuhan nyo itong video ito at sa susunod ay gusto nyo mapanood yung ating mga upload, ay kailangan nyo pong mag-subscribe. Wala naman pong bayad yun, libre yun. Kaya pindutin mo yung subscribe button diyan sa baba at para tayo i sama-samang saksihan ang paggawa o pag, uh, develop nitong S L E X T R four na papunta ng Lucena City, Quezon. Meron pa po yung T R five kaya siguro mahaba-haba pa yung ating pagsasamahan, pag, lalo na pagka inumpisahan ang T R five. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo at uh, sana ay nag-enjoy kayo. At uh, marami pa naman tayo mga video dyan. Puntahan nyo na lang po. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod pa nating mga video. Salamat po.